Ate Tinay! Nasa Songculan ka na ba?
Garo Miss Universe ang ano? Kamposanto.
Ang ganda. Ayoko, ayoko kumuha dyan sa kabila. Di ko man ma-back yung camera kanina pa nagbibideo. Di ko alam. Warang back siya. Sulit talaga yung pagod, promise. Ano nga pangalan nito? Sa Tai O?
Fu Shan Viewing Point.
O, ano?
Fu Shan.
Fu Shan Viewing Park?
Yeah.
Wow, napakaganda talaga. Viewing point pala, sorry.
Mind the step. O, ilaag da nindo sa utak nindo ang saindong lakaw. Mind your the step. Utak kang, ano nga na step? Hakbang.
Sulit yung pauwi na ako pero nakapunta pa rin ako sa ganito. Grabe, sulit siya.
Dai nalugi.
Dai lugi talaga.
Oo, kaya alam mo yung aking masikip kasi yun na yung pinakamaliit, malalaki na.
Ay, ito, maliit na, ano, wala na nga Huwag ka na magbra, nagbabra ka pa eh.
Kaya nga sakto sa kanya.
Pwede nga lang hindi eh.
Yun yung ano, oh. Papunta ng Macau. Yung tulay na yan. Grabe. Pupunta kayo ng Macau, be. Oo. Yung kabila na yan na yun, yun, yun. Macau na yun.
Gusto mo palang tapusin ang buhay mo, maliki mo na.
Ay, nagdayo ka pa sa magayon na lugar para tapos. Sabagay, tama, tama. Kasi Kamposanto, di ba?
Diretso na.
Okay.
Pwede ba? Grabe pamahiinan.
Nasa tao man siya sa ang inot.
Bugay naman, nabuhok.
Ay, wag ah.
Isama.
O, tao na ka na.
Ay! Sorry, sorry. Tinulak niya ako, be.
Hindi ko nang tulod.
Ay, di ako naghiling. Sorry, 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 sorry.
Tao sa likod ko eh. Hamag na nabuhok eh.
Ika, selfie.
Selfie ka, selfie.
Magtulo, ay, kitang apat kaya, te.
Selfie, selfie, dyan kay Juby, oh. No, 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 dyan na, dyan na kay Juby. Mahal ya, mahal mo.